Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Marami na naman ngayon ang kinilig ng may mga behind the scene nga o off-cam ganaps ni na Donny at Belle sa eksena nila na kung saan ay natumba nga itong ating Belle sa putikan. Makikita nga dito na talaga namang may sariling mundo sina Donny at Belle. Sinayaw pa nila ang kanilang paboritong trending TikTok video na Yoyo Dance. At makikita pa dito na talaga napaka-clingy at sweet ni na Donny at Belle na nakaakbay pa nga sa isa't isa habang hindi pa nga nagsisimula ang naturang eksena. Talaga namang maraming mga bubblies ang sobrang kinilig dito dahil kapag off-cam ganaps nga ay talaga namang nakakabaliw sa lahat nga ng mga manonood at taga-suporta ni na Donny at Belle.